Unboxing tayo ng ano, receiver galing kay Kafidel Lanak. Ayan. Natin, subukan natin itong ganitong klaseng receiver. Maganda kasi ito eh. Ayan o. Ayan yung pangalan ko, Remwil Angeles. Bakag Centro Villasis, Pangasinan. Ayan. Yan po yung legit na pangalan ko. Ginagamitan ko lang kasi ng ano, uh, alias sa ngayon. Iwas ano, pang pan lang sa restriction kasi restrict ako. Kaya gumagamit ako ng isang Facebook account din eh. Uh, pang backup ko sa aking account original. Yung original na account ko, Remwil Pulido Angeles din po. Ayan. Kaya, ayan. Andyan na yung regulator niya. Kailangan naman talaga. Ayan, nakabox pa. Regulator. Ayan. Bago siyang regulator. Ito naman yung receiver with offset. Ayan. May offset na po yan. Eh? Wala palang, walang nilagay na metro. Kala ko may metro na, wala pala. Ayan. Offset. Uh-huh. Ito yung lalagay sa ano, buttstock niya. Yan. Ito po, stainless. Yan. Stainless po ito, kaya ano, makapal. Makapal na stainless. Diyan ko maglalagay ng barrel. Ayan. May stopper din. Ayan, doon. Yan lang pala. Walang kwan pala. Kailangan bibili tayo ng metro. Wala siyang metro sa offset. Ayun na.
Tatlong set screw. Ayun. Subukan natin magbuo ng ganito. Bat. Naka wood bat. Ayan, testingin nga natin. Maganda ang alignment. Ayun. Wala pang ano. Ayun. Yata naka-align ah. Okay. Ayos. Thank you, Mang Fidel. Dumating na yung uh, receiver mo. Thank you po.